Na po yung ating battery pack. Okay, so ayan po siya. And ito pong ating battery pack ay 4S 6P. So ano po yung parallel natin, at ang katumbas po niya, ang rated current rating po niya ay 36 amperes. Ito po ay may available power na 432 watts. At ang pinaka-efficient po na paggamit, yung 80% nun ay about 345.8. Ito po yung battery na gagamitin natin para po makamura tayo sa pagbibuild at matibay ang ating battery at makunat ika nga nila. Ay umorder po tayo ng 24 pieces na lithium iron phosphate. Ang size po nito ay 32650 at ang type po niya ay B2. Ang B2 po, kung mapapansin niyo, so parehas po yung kanyang end na lalagyan po natin dito ng nut. So positive and negative. Yan po. And bago po tayo mag-build, kailangan po natin i-check ang nominal voltage ng bawat isang cell. So dapat po ang nominal voltage nito ay hindi bababa sa 3.2. Bago po natin i-build, check po muna natin yung individual nominal voltage ng bawat battery para ma-check po natin kung saan po dito yung good at baka po may nasamang defect. Ayan, after po natin ma-check, so itong tatlo ay nasa 3.30 plus ang kanyang nominal voltage. Ito naman pong mga ito, yung 21 pieces po ay nasa 3.29 lahat ang kanyang nominal voltage. So kung mapapansin nyo po, okay po yung nakuha nating battery. So ang kanya po kasi dapat nominal voltage ay 3.2. Yan, pwede na po natin itong itap balance after po natin ma-check na okay yung mga nominal voltage. So ito po, puro positive yan. Okay, puro positive side po yan. Yan, 24 pieces na yan. Sa kabila naman po ay puro negative side. Tapos meron po isang nagkukonekta. Gumamit po tayo ng tabbing wire at saka nuts para po makonekta po natin siya. Ito po yung susunod nating step sa pagbibuild ng lithium iron phosphate. So kailangan po kasi mag-balance po bawat cell para po hindi magkaroon ng problema pag ginawa na natin siyang 12 volt system. Ngayon, meron po tayong dalawang paraan para po siya mabalance. Unang-una ay gagamit po tayo ng charger. I-charge po natin siya sa 3.65 Para ma-reach po ng bawat isang cell ay 3.65. Fully charged po siya bago buuin. Kung wala naman po kayong charger, pwede naman po na nakaganito siya parallel. Okay, manual balancing. Kaya lang po, hahayaan nyo po ang cell nyo ng at least 1 week na nakaganito po siya. Okay? So ngayon po, ang gagawin po natin, meron po tayo ditong gagamitin charger. Okay? So ito po yung ating gamit po tayo ng buck converter. So itong buck converter po na ito ay kaya po niyang i-control yung output ng ating voltage. So ito po ay 20 watts. At para ma-power up po natin ito, gagamit po tayo ng charger ng laptop. So ito pong buck converter na ito, meron po tayong video. Pwede nyo pong bisitahin para po sa review niya. Yan po ay ang ating top balance ng ating lithium iron phosphate batteries na ginawa po natin ay ginawa po nating parallel yung ating pong linya. So ito po yung negative side, sa kabila naman po ay nakaharela lahat ng positive. Nilagyan po natin ng ating tabbing wire. So ayan po, nakaparallel po yan. So meron po tayo ditong 24 pieces na lithium iron phosphate batteries at tinatop balance po natin siya. So bakit po ba natin tinatop balance yung ating batteries? Kung gusto nyo pong tumagal ng more than 5 years ang ating mga lithium iron phosphate, kailangan po na i-top balance po muna natin siya bago po natin kabitan o bago po natin kabitan ng BMS at gumawa ng battery pack na gustuin natin kung ilang voltage. Yan. Sa pagta-top balance po, kailangan lang po natin ng charger. So ang charger po na ginamit ko ay ito pong ating buck converter. Yung pong buck converter po na yan ay pwede po nating kontrolin ang ating voltage out. Ito po ay 20 ampere buck converter. So para po makapag-supply po ng voltage, yan, gumamit po tayo ng charger ng laptop. So yung charger po ng laptop ay gumawa po tayo ng connection. Okay, meron po tayong DC socket. Okay, ito po yung female DC socket at saka yung charger po ng laptop, kasukat po niya. Ang brand po ng laptop na yan ay Samsung, yung kasukat po niya yan ng DC socket, yung female DC socket. So, niregulate po natin yung voltage out na 3.65 dito po sa ating buck converter dahil po ito ay nare-regulate po yung out ng ating voltage sa 3.65. Ito pong top balancing natin ay inabot na po ng 22 hours para po sa ating 24 pieces na mga lithium iron phosphate batteries. So talagang matagal po ang pagta-top balance, pero ang kagandahan po nito ay sigurado naman po na maaring tumagal ang ating batteries for more than 5 years bago po natin siya i-build ng desired nating volt system kung yan po ay 12 volts or 24 volts. And sa pagtatap balance po, babantayan po natin kapag yung ating voltage rating na ay umabot na ng 3.4 to 3.5. Yan. So sa ngayon po, sa ika-22 hours po niya na tinatop balance, nasa 3.59 na po yung ating batteries. Kapag ang ating pong top balancing ay umabot na yung voltage rating sa 3.4 o 3.5, babantay na po natin siya kasi po mabilis na pong mag-charge o ma-charge ng full yung ating lithium iron phosphate dahil nandun na po siya sa almost 100% na charging current. So ito pong ating battery na 24 pieces ay top balance na, and hinayaan po natin ng ilang oras na naka-parallel lang siya para magkaroon po tayo ng at equilibrium, magpantay-pantay po, no? Although top balance na po siya. So magandang bagay din pong practice yun na iniwan natin ng pang mga ilang oras para siguradong magkaroon ng equilibrium yung lahat ng ating mga charge ng ating battery. So ito po, top balance na po ito. Ang gagawin na po natin ngayon, gagawa na po tayo ng 24 pieces na ating battery pack, o gagawa na po tayo ngayon ng 4S 6P na battery pack. Then sunod na po natin buuin yung ating battery holder. Gagawa po tayo ng 6 na parallel at 4 po na series. Ito po natin itong parallel po natin. And ito na po isa nating battery holder set. So ito po yung pang ibabaw, ilalim natin, and then pang ibabaw po natin ito. So ito na po yung ating magiging itsura ng battery pack. 4S, okay, 4 po na series para makagawa po tayo ng katumbas na 12 volts. And 6 po yung ating nakaparallel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yung unang linya po natin, puro positive. Second line, puro negative. Third line, positive. And last line, negative. So salitan po yan. Positive, puro negative, puro positive, puro negative. Susunod na po natin yung ating paglalagay ng tabbing wire. Ayan. So yung tabbing wire po natin, unahin po muna natin lagyan itong mga nakaparallel. So unahin ko po munang lagyan itong linya ng ating positive. So ito po ang magsisilbi nating main positive. So ang lalagay po natin dapat na tabbing wire dito, dodoblehin ko na lang dahil ito ang makaka-receive ng pinakabugso ng current. Okay, kaya dapat dodoblehin po natin dito. So doble pong tabbing wire ang ating lalagay po dito. Then pwede na po natin siyang i-screw yung ating pinaka main positive.
Walang ito. Ayan, so ito po ay pagkukonektahin natin. Gagamitan po natin ito ng tabbing wire. Ito pong pinagkonekta natin ay negative and positive. Ayan. And ito po, kung meron po kayong tabbing wire na double, pwede po ito. Pwede rin naman po na singgilan, kaya lang puputulan nyo po at pagdidikitin nyo po, ano, sisiris nyo po itong linya ng negative and positive. Medyo ingat nga lang po tayo pag pinaghihigpitan natin po ito yung bawat ating mga screw. Huwag po natin hayaang magdikit po ano, sa kabilang linya yung ating mga ito pong ginagamit nating mga pampahigpit. So, mag-spark po yan, magkaroon po tayo ng short circuit. So, konting ingat lang po. So, at huli po nating lalagyan yung huling linya ng negative. Ayan, dodoblehin na rin po natin ito dahil ito po ang magsisilbi nating main negative. Ayan. So, ito po ano, yung nagawa po natin. Ulitin po natin, ito pong linyang ito, 6 po yan na puro positive ang side. Susunod na linya po ay 6 po na puro negative ang side, puro positive ang side, and puro negative ang side. So, ito pong unang linya natin ay atin ang magiging main positive at ito yung ating linya na magiging main negative. So, ito pong side na ito ay nalagyan na natin ng tabbing wire. So, ibabaliktad po natin at yun naman ang lalagyan natin ng tabbing wire para mabuo na po tayo ng 12 volt system. So, isi-series na po natin. Yan. So, dito po sa pinakailalim niya, so ito po yung pinakailalim kanina, inibabaw na po natin. Ito naman po, kung nandito po yung ating pinaka, dito po, yung ating main positive, ito po yung negative, kukonekta dito sa positive, tapos negative, positive, negative, and positive. So, dito po, ang gagawin po natin, kailangan po nating itabbing wire, pagkukonektahin po natin itong dalawang ito, okay? And then, pagkukonektahin din po natin itong dalawang ito. Kung meron po kayong double tabbing wire, mas maganda po. At kung wala naman, pwede nyo naman pong konekta muna po dito, isang linya, isang linya, isang linya, and buong susunod na linya, tapos lalagyan nyo na po ng series.
So ito po yung lalagyan po natin. Itong dalawang pong magkatabi sa gilid. Lalagyan po natin ng tabbing wire na double. Ayan. And yung kabila rin po, lalagyan din po natin ng tabbing wire na double. So ikukonekta po kasi natin yung negative and positive, negative and positive. Para po makabuo po tayo ng series. So ganyan po ang kalalabasan niyan. Yan. Ito po nasa ilalim kanina. So kukonekta po natin yung ating negative positive, tapos negative positive. Wag po natin kukonektahin dito. Ano po, <laughs> magka-cross, magkakon po yan. Short circuit. So ito po. Higpitan na po natin. Yan, so pag naikabit na po natin yung ating mga tornilyo, so balikan po natin yung pinaka main positive and main negative. Yan, so ito po yon. So ulitin po natin. So ito pong linyang ito ay main positive and then main negative. Mahalaga po yan na dapat malaman natin para hindi po tayo malito sa pagkakabit po natin ng ating wire ng ating BMS. So lagyan po natin ng label. Ito pong linya natin na ito, ito po yung ating pinaka main positive and then ito po yung ating main negative. Then, kung titignan po natin, main positive, so negative po ito, tapos dito positive niya. Ito po yung main negative, tapos ang sa likod po niya ay positive. So, ito po ang magiging main negative natin, ito po yung magiging B0. Okay? Then, pag binaliktad po natin yan, so ito po yung kauna-unahang first positive. So, ito po ang magiging B1 natin. Yan, B1. Okay, balikan po ulit natin. So, ito po ay yung main negative. Ito po ay ating B0. O, ito po yung ating terminal na negative. Then, tapos yung first positive po natin, since ito po ay pinaka main negative. So, nandito po yung ating first positive. Okay? Yung second positive po natin, so ito ay negative. Then, nandito po yung positive. Okay, tapos, saan po yung second positive? So, ito po yung ating second positive. Okay, B2. Okay, then, positive po ito, negative po itong part na ito. So, nandito po yung B3. Okay, so yung pang ating B3. So, nandito po sa side na ito, o sa ilalim. At yung ating pong last na B4, so ito po yon. Dito na po natin ikakabit yung B4 o yung ating pinaka main positive, lalagyan rin po natin dito. Okay?
Gagamit po tayo ng Daly BMS, Daly Higher End BMS. Ito po ay worth 1,035 pesos. 5 days lang po na-deliver na. So yung gamit po nating BMS o gagamitin nating BMS ay 4S 12 volts for the lithium iron phosphate batteries at meron din po siyang kasamang equalizer. So, ito po yung kanyang equalizer. Ang cute. Active hardware. So ito po ay Daly Hardware Active Equalizer. So ito pong wire na gagamitin natin para sa ating BMS ay kakabitan po natin ng terminal lugs. Hindi na po natin siya ihihinang. Okay, i-screw na lang po natin siya sa ating gagawing setup. Yan. So ito po yung BMS and active equalizer. Yan. Sunod na po natin nakabitan ng terminal lugs yung bawat wire. And ilalagay na po natin yung ating BMS. So ito po yung gagamitin nating BMS. Sa BMS po natin, yan, nilagyan na po natin ng terminal lug yung ating linya ng B negative. So ito po ay ilalagay po natin. Ito po ilalagay po natin sa linya ng main negative kasama ng B0. Okay. Ayusin po natin muna. Yan. Para mas makita. So dito po natin ikukonekta ito, tong blue, dito sa main negative kasama po ng mga wire po natin para sa ating mga common port and balancer. So yung common port po na yan na gagamitin po natin. Ito po ay kasama po natin itong kulay black po ano, na wire sa ating BMS ay kasama po nating ikakabit dito sa main negative. Ito po blue at saka itong na B0. So ito po kukonekta po natin sa main negative. So dito po muna. Then ang isusunod na po natin yung para sa wire ng common port, itong ating pong B1. Po. So B1. Ang B1 po natin, kung ito yung negative natin, ang B1 po natin, ang first positive po natin ay nasa likod nito. So baliktad po natin. Yan. So ito po yung second, first positive. Yan po yung lalagyan natin ng linya nitong B1. So, ito po yun. So, ito yung negative. Ito yung B1. Ito po. Then, ikabit na po natin yung B2. So, ito po yung B2 natin. So, kung ito yung first positive, ang B2 po ay nandito sa kabilang side. So, ito yung first positive. So, negative po ito. So, yung sa taas po ng second line po ng ating, yan, yung nilagyan po natin ng label ngayon na. So, ito po yung ating B2, second line po ng ating parallel. So, ito po yung second positive. Yan po yung ating B2. Susunod na po natin yung ating B3. Ang B3 po natin, ito yon. So, ito ay yung second positive natin o B2. So, kung ito ay positive, so ito po ay negative. So, ang B3 po ay nasa likod po o yung pangatlong linya po natin dito sa likod. Okay, so, ito po positive, negative. So, ang B3 po natin ay nandito. Okay, so, ito po yung B3. Yung pangatlo. So, yung third positive po natin. At ang panglas na po natin kakabit, yung linya po ng ating pinaka main positive o yung ating B4. Ayan. So, ito po yung ating pinakalinya na main positive. Ilalagay dyan po na, ang ilalagay po natin dyan itong B4. Okay, kasama po ng linya na ng ating positive. Ang ginawa ko pong linya ng ating positive, gumamit po ako ng size 10 na THHN. Nilagyan ko na rin po ng terminal lugs. So, dito po natin ilalagay. So, ito po magsisilbi nating main positive. Nakasama po dyan itong ating B4. Yan. Kabit na po natin ulit. Then, since nakabit na po natin yung bawat wire ng ating BMS, i-fix na po muna natin itong BMS natin. So, nasa inyo po yun kung saan nyo po siya ilalagay. So, dapat medyo fix po siya, hindi magalaw. So, dito ko muna siya ilalagay. So, ayan, dahil wala pa po akong Kapton tape. So, dinikit ko lang muna ng double-sided. Lalagyan ko dala ng tape muna dito. And ikabit na po natin. Pag naikabit na po natin yung mga wire, syempre, kailangan na po natin i-connect yan sa ating BMS. So, yung ating pong dalawang slot po. So, ito po ay para sa ating BMS. Ayan. Okay. And yung isang slot po, para naman po sa active equalizer.
Ayan. So, ito po yung ating active equalizer. And nakikita nyo po, umilaw na po siya. Ibig sabihin, ay ongoing na po yung process ng pag-equalize ng bawat cell po natin. And functioning po ang ating battery, no? Double check po natin yung kanyang charge muna. Okay. So, okay po, ano, gumagana po yung ating active equalizer. So, i-check po natin muna yung voltage. Ayan, so unahin po muna natin kunin yung voltage na kung hindi dadaan sa BMS. Check po natin yung voltage sa main positive, ito po yun, and main negative. So, yan po ay 13.35. Ayan. So, 13.35. Dapat po magtally po yung reading ng kapag walang BMS, which is 13.35, at yung dumaan po sa BMS. So, this time, dito na po tayo kukonect sa linya kung saan may BMS. So, ito po, connect po natin sa main negative, sa black, at yung ginawa nating main positive. Ayan. So, ang reading po ay 13.35. Ayan. 13.35 match po ang reading ng BMS at yung ating kung walang BMS. So, okay po yung pagkakabalance natin dito sa ating mga batteries. Ang susunod na lang po natin gagawin dito ay ayusin na lang po natin yung packaging niya para po hindi masyadong naka-usli po o nakalito yung ating mga tabbing wire, no? Baka po magkaroon ng short circuit dyan. So pag naayos na po natin yung mga wirings natin, so lagyan na po natin itong ating shrinkable tube. So optional po ito, kung wala naman okay lang rin naman po na nakahang siyang ganyan. Pero make it sure po hindi pwedeng magdikit, no, itong mga linyang yan. Magkakaroon po tayo ng closed circuit. Na po yung ating battery pack. Okay. So, ayan po siya. And ito pong ating battery pack ay 4S 6P. So, ano po yung parallel natin. At ang katumbas po niya, ang rated current rating po niya ay 36 amperes. Ito po ay may available power na 432 watts. At ang pinaka-efficient po na paggamit, yung 80% nun ay about 345.8 watts na power po ang kaya niyang ibigay sa ating setup o sa ating mga papatakbuhin na mga appliances or 12 volt system.
Yan po ang ating battery pack. Ito po ay gagamitin natin sa ating solar setup. And thank you po for watching, and don't forget po to click the subscribe button and notification bell. Like and share na rin po para po sa dissemination or information dissemination natin sa paggamit po natin ng o pag-build po natin ng lithium iron phosphate na battery. Mura po ito. At the same time, sigurado pong okay po yung ating nakuhang mga parts. So, may touch po ng, so, kung mag-build po tayo again, makakatipid po tayo. Ayan. Maraming, maraming salamat po.